Ngayong adlaw. So, usa tay problema ni boss?
Sige, ukno-ukno.
Sakno-sakno, no?
Oo, saklo-saklo.
Nya human naman ni, tapos na natin na cleaning yung carb nimo, pero nandyan pa rin. So yan mga lodi. So ang next na tinatrabaho natin yung ano, yung spark plug. Dahil sabi ni boss, magwa one year na daw to. Hindi na tanggal, hindi na cleaning. So siguro mga lodi, yung mga ipayo ko lang, uh, konting payo lang siguro, na huwag ninyong paabutin ng mga yung medyo mga ilang buwan na.
Spark plug.
Dahil siguro sa sobrang init, lalong-lalo na pag ganitong pampassenger, nag-ano talaga mga lodi, ayan oh, ang sobrang sobrang layo na ng ano, yung gap ng spark plug, ah. Tingnan ninyo oh. Yan, yung isa oh. So may nangyari sa akin dito na hinihila nila yung ano, pampassenger din yun. So hindi na talaga aandar. Mag-andar siya pag inapakan ni inapakan natin yung accelerator, nagbiglang nag-off yung engine. So may pagkakataon talaga mga lodi na yung problema natin nandito lang sa ano, spark plug. Lalong-lalo na pag yung ignition coil natin, sana ba yung ignition coil, medyo ano na, medyo weak na. So may mga problema talaga mga lodi na medyo nakapasakit sa nagpasakit sa mga ulo natin. Yung spark plug lang ang problema. Halimbawa ito, sobrang layo na. So yung isa nandito pa, tingnan natin. O ano, uh, ingat-ingat din tayo dito sa spark plug natin. Kailangan talaga ma o i-adjust o i-cleaning natin. May mga steel brush, steel brush tayo. So yan lang, tingnan natin din yung isa. Ayan. So, uh, ayan oh, sobrang sobrang layo. Hmm. Yung may mga problema talaga mga lodi na sa simpleng pag-cleaning or pag-adjust natin ng gap ng ating spark plug. So, uh, maremedyohan talaga natin yan. Uy, nganong nidagan mo ni? Okay, yan lang siguro mga lodi yung mai-share natin sa video natin ito. So maraming salamat, lalong-lalo na sa mga kaibigan natin dyan na palagi nakasubaybay sa ating mga videos. So yan mga lodi, ulitin natin, spark plug lang yung gawin natin dito. Yung problema ni boss, minsan nag ano, biglang Nag-off yung engine. Ayan lang, spark plug lang. Bye bye. Ana lang boss, ana lang, down. Okay. Okay. So i-adjust natin mga lodi. So dahil medyo pamilyar na natin, may feeler gauge naman tayo doon pero malayo. So pamilyar na natin yung ano clearance ng gap. Uh, twenty-four inches. Yun lang mga lodi. So sa mga hindi pa pamilyar yung adjustment dito, kung may mga sira kayo na ano panglagari ng bakal, so yan lang ang gagamitin natin pang sukat. Pero kung may feeler gauge kayo, twenty-four inches, point twenty-four inches. Ayun lang. Bye bye. Ayan. Bana-bana ra ni. Okay, ba. Haram to.